Magandang araw sa iyo. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit parang may mga bagong simbahan ang bilis lumago, no? Tapos yung iba naman, kahit na, alam mo yun, porsigido, parang ang hirap umusad. Medyo palaisipan nga, at based dito sa mga material na pinag-uusapan natin galing sa isang pag-aaral tungkol sa church planting, susubukan nating himayin ngayon yung mga susi, yung mga estratehiya, yung mga prinsipyo sa likod ng matagumpay na pagtatatag ng simbahan. Ang misyon natin, kumbaga, ay kunin yung pinaka-importante para sa iyo. Okay, sige, simulan na natin to. Unang-una raw, yung mga pundasyon, galing mismo sa Biblia. Sinasabi dito, si Kristo dapat ang cornerstone, yung susing bato. Parang sa Psalm 127, sinasabi doon, kung hindi si Lord ang nagtayo, eh baliwala lang yung pagod ng tagapagtayo. So hindi lang siya parang parte lang, siya mismo yung nagseset ng buong structure, ganun pa.
Oo, tama. At ang natural na kasunod niyan, kung si Kristo talaga ang sentro, edi yung misyon, hindi lang basta magparami ng attendees, kundi yung paghubog talaga, pagdidisipulo. Kasi yung utos sa Matthew 28, di ba, gawing mga alagad, hindi lang mag-ipon ng tao.
Ah.
Kailangan daw yung mismong DNA nung itatayong simbahan, simula pa lang nakafocus na sa pagtulungan sa mga tao na lumago kay Kristo, hindi lang attendance.
Okay, gets. Tapos ito yung medyo interesting para sa akin. Yung banal na espiritu daw ang dapat na estratehista. Hindi raw sapat yung ganda lang ng plano o research. Paano ba yun sa practical? Kasi parang ang hirap bitawan ng control minsan, di ba?
Oo. At yun talaga yung challenge eh. Yung example nga sa Acts 16, nung si Paul pinigilan ng espiritu pumunta sa Asia, tapos pinapunta sa Macedonia.
Oo, naamaga ko yun.
Yun yung nagpapakita na hindi lang ito basta paghingi ng sign. Aktibo mong sinusuko yung plano mo eh. Yung pagtanggap na, okay, may mas magandang plano siya. Kaya yung prayer dito, hindi lang preparation for strategy. Yung prayer mismo, yun na yung strategy. Yung pakinig at pagsunod. Iba siyang klase ng pamumuno eh.
Wow. Okay. At konektado ba dito yung sinasabi mong contextual incarnation? Yung parang pagtulad kay Jesus na naging tao?
Sakto, konektadong-konektado. Kasi tulad ni Jesus, di ba, naging tao siya, nakipagmuhay siya, ganun din daw dapat yung church planter. Kailangan maging tunay na bahagi ka nung komunidad na pinupuntahan mo. Hindi yung parang turista ka lang. Makinig sa kwento nila, intindihin yung kultura, magsalita sa paraan na, alam mo yon, tatagos sa kanila. Parang yung ginawa ni Paul, naging lahat ng bagay sa lahat ng tao.
Pero teka, paano mo ibabalance yun? Yung pagiging part ng culture pero hindi nawawala yung distinct message ng gospel?
Ayun, yun yung fine line. Mahirap, pero kailangan. Kailangan ng wisdom at discernment galing din sa espiritu. Hindi ka pwedeng mag-blend in lang completely.
Malinaw. So, punta naman tayo sa mindset. Kailangan pala ng talino rin sa pagplano at pagkilos, hindi nang basta faith.
Oo, eksakto. Strategic thinking, kumbaga. Hindi pwedeng faith lang tapos bahala na. Kailangan may matalinong aksyon. Dito pumapasok yung vision clarity. Sabi nga sa Proverbs, kung walang vision, ang bayan ay nawawala sa landas. So dapat malinaw, sino ba target natin? Ano ba itsura ng success para sa atin? Paano tayo aabot doon? Kung malabo yan, malabo lahat.
At yung vision na to, dapat daw ang focus hindi lang pag-maintain ng isang church, kundi ano yon, multiplication.
Yon, multiplication. Kasi ang goal, hindi lang magtayo ng isang matatag na local church. Dapat ang tingin, pangmaramihang henerasyon. Parang yung 2 Timothy 2.2, yung natutunan mo, ituro mo sa mapagkakatiwalaan na magtuturo din sa iba. Yan ang multiplication ng disipulo, ng leader, at eventually ng iba pang simbahan. Yun ang sign ng healthy church eh.
Okay, gets ko. So, vision clarity, tapos focus sa multiplication. Eh pero hindi naman siguro kaya ng planter to mag-isa, no?
Ay hindi talaga.
Dito na siguro papasok yung papel ng sponsoring church or yung inang simbahan? Nabanggit din yan sa materials?
Oo, napaka-importante niyan. At hindi lang sila parang bangko na tagapondo lang.
Ah, okay.
Dapat strategic partner sila sa prayer, sa pag-guide, sa pagbibigay ng tao, ng resources, tulad nung ginawa ng church sa Antioch, kina Paul at Barnabas, di ba? Sila yung nagpadala. At kailangan daw labanan yung tinatawag na scarcity mindset. Yung takot na baka humina yung mother church pag nagpadala ng best people nila or resources.
Yung parang baka maubusan tayo.
Oo, ganon. Sabi sa pag-aaral, ang pagpapadala, sign yan ng health. At paraan din ng Diyos para lalo pang i-bless yung nagbibigay. Generosity breeds blessing, kumbaga.
Makes sense. At syempre, yung mismong tao na magtatanim, yung planter, kailangan din pala ng matinding paghahanda niya.
Nako, oo. Hindi biro ito. Hindi ito solo flight. Kailangan handa ka spiritually, emotionally, financially, at dapat may solid na support system ka, pamilya, mentor, team.
Tapos, may nabanggit din na pagkakaiba ng pioneering at colonizing. Ano yun?
Ah, oo. Yung pioneering, papasok ka sa lugar na halos walang Christian presence. Challenging yon.
Yung colonizing naman, parang expansion. Nagpapadala yung isang existing church para mag-start ng bago sa ibang lugar. May support na sila.
So magkaiba yung approach.
Oo, magkaiba ng strategy at level ng difficulty, kumbaga. Mahalaga na alam mo kung ano yung terrain na papasukin mo.
Grabe, ang daming factors pala. Pero sa bandang huli, may magandang analogy doon sa Diyos bilang hardinero. Yung sinabi ni Paulo, "Ako nagtanim, si Apollos nagdilig, pero ang Diyos ang nagpatubo." Parang paalala na, oo, gawin natin lahat ng best natin sa pagplano, sa pagtatrabaho.
Pero yung growth, yung bunga, galing pa rin sa kanya. Tayo taga-manage lang, siya ang may-ari ng harvest. May parte tayong gagawin, pero yung supernatural na paglago, kanya yon.
So, para i-wrap up natin, ang church planting pala, hindi lang siya basta project management. Malalim siyang gawaing spiritual. Kailangan ng matibay na pundasyon sa salita, malinaw na estratehiya pero flexible sa guide ng espiritu. Pusong handang makipagmuhay at mag-multiply.
At higit sa lahat, yung total dependence kay Lord, na siya lang talaga ang makakapagpalago. Yung balanse nung dalawa, yung effort natin at yung pag-asa natin sa Kanya. Hindi pwedeng isa lang.
Tama. Ang ganda ng balance na yon. At bilang pangwakas na palaisipan para sa'yo na nakikinig, base sa lahat na napag-usapan natin ngayon, sa planter, sa team, sa sponsoring church, sa mga prinsipyo, ano kaya sa tingin mo yung isang aspeto na madalas nating makaligtaan? Yung parang hindi masyadong napapansin, pero baka yun pala yung pinaka-critical para masigurado na yung itinatag na simbahan hindi lang basta tumubo, kundi mamunga talaga ng pangmatagalan. Isang bagay na pwede mong pagnilayan pa.